Ayan mga master, shoutout po sa inyong lahat. Lalong lalo na po sa mga ating subscribers dyan at sumusuporta sa ating munting channel. Ayan, hunting tayo mga master. Hanap tayo ng mga spot kung saan tayo makakahuli. So ayan. Shoutout kay Master Adrian. Tsaka dyan sa family Kamkaman. Kay Master Mar, shoutout sa iyo. Master Jun. Kay Pareng Rodel, Marky, Buboy, shoutout. Turagsoy, Sea Adventure PH, MB Fishing, shoutout po sa inyong lahat. Tsaka kay Rogie at sa tropa mo, shoutout sa iyo. Tsaka kay Jolas, shoutout sa itol from British Virgin Island at kay Pico. Yan, shoutout po sa inyong lahat. So hanap tayo ng spot ngayon. Sa nanay at tatay ko, shoutout sa inyo. Sana ay wag po kayo magsawa sa ating munting channel, sa mga nagagawa nating mga video. Ang sabi nga ni Turagsoy, andito na naman tayo sa walang kwentang video. Good vibes. Ayan, dahil bakante pa rin tayo mga master, hanap tayo ng ulam. Welcome to my YouTube channel, Vins TV Vlog PH. Huwag po natin kalimutang i-share, subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong updatein sa ating mga bagong video. So hunting po tayo ngayon ng mga spot. Ayan, kung saan po tayo makakahuli. Kasi medyo pangit po ang ano ngayon mga master. Sobrang lakas ng hangin. Ayan, hunting po tayo ng mga blue runner at mga squid. Ayan mga master. So ayan. Kita ko po yung lugar dito sa Caribbean. Ayan mga master. Lakas po ng hangin. Kaya di ko po alam kung makakahuli tayo o masisiro tayo mga master. Ayan. Yan po ay Savannah Bay. Ayan. Napakaganda mga master. Sana po ay bigyan tayo ng magandang biyaya ngayong araw. Hunting muna tayo ng mga spot. Ayan.
Ito sa abroad mga master, tiis-tiis lang at tiyaga. At tibay din ng dibdib. Yan. Sumuko, talo ka. Yan mga master, dito tayo. Shoutout kay Ricky Boy. Iyon. Hello Ricky Boy. Ayan. So, simulan natin pumunta sa bundok. Ayan, aakyat tayo dyan mga master. Di pala tayo aakyat, nakasasakyan tayo. So ayan. Ganyan tayo mga master. Punta tayo doon, doon, at sa likod niyan. Yan, sa likod ng bundok na yan. Tapos pupunta tayo doon, lilipat tayo, punta tayo doon sa dulo. Alright mga master. So, sana makahuli tayo mga master. Let's get on. So ayan mga master, unang spot na pupuntaan po natin. Dito tayo sa Neil Bay. Ayan, Neil Bay Resort. So, susubukan po natin mga master kung makakahuli po tayo ng pusit. Try po natin dito mga master. Ayan, update ko kayo mga master mamaya. So ayan mga master, bihis muna tayo. Napakainit. Grabe. Sana makahuli tayo. Lakas ng hangin. Hunting tayo ng pusit. Dito tayo sa Neil Bay. So mga master, sumikip na yung mga damit natin. Sana makasamba tayo dito mga master. So ayan, dito po tayo pupunta. Dito kasi sobrang lakas ng hangin. So doon tayo mga master. Yun, sa dulo. Subukan natin kung makahuli tayo doon. So update ko kayo pag nandun na ako mga master. Alright mga master. Lakas ng hangin. <laughs> Lakas po hangin ngayon dito mga master. Hangin tsaka ulan. Ayan, subukan po natin dito mga master. Sana makahuli tayo.
Ang hangin, hindi ko alam kung makakahuli. Try lang natin. Mamumusit tayo dito at mga tatry tayo kung makahuli tayo ng mga blue runner or blue fin trevally. Pagka wala, bawi tayo next time. Yan, solo adventure. Solo adventure tayo mga master. Ganda dito mga master. Oh. May mga kubo-kubo. Sana makahuli. Maraming maraming salamat po sa nagsishare sa ating mga video. Shoutout kay Jobel. Yan. Kay Joed. Shoutout sa inyo. Kay Master Jun. Nagsishare sa ating mga munting video. Try lang po natin kung makakahuli tayo. Yan mga master. Unang catch. Tingnan natin kung may laman ang spot na to. Tingnan natin mga katsamba. Unang hagis, walang kagat. <laughs> Pangalawang hagis. Parang bihira ang mga ano dito mga master. Ang mga blue runner. Mamaya lipat tayo doon sa kabila. Trial lang tayo dito. Ganda po dito. Sana makahuli tayo. Sana makahuli tayo mga master. Huwag lang sanang umulan.
Sa aking munting adventure, mahirap puntaan tong mga tong lugar. Pero at least kahit di nyo napupuntahan, pinapakita ko sa inyo yung mga view dito sa Caribbean. Sana makahuli tayo mga master. Subok-subok lang. Subok-subok lang. Ganda siguro dito umaga mga master. Mamusit. Kasi ano dito eh, buhangin. Ito tayo doon. Mga master, ganda ng lugar dito. Nangati na naman yung talampakan natin mga master. <laughs> Ay, tanghaling tapat. Okay pa rin yan, basta ano, may nagiba na naman ba to dito oh. Dati puro buhangin dito mga master. Dati puro buhangin po dito. Ayun, ano na naman. Nagiba yung mga bato. So, akyat tayo dito. Natin, makaakyat tayo. Ating umakyat mga master. Tandaan lang. Pamalaglag. Alright. So, papunta tayo doon sa dulo. Alright, yan. Yan mga master. Sana makahuli para sulit ang punta natin dito. Sobrang high tide, low tide mga master. Sobra po ang low tide. Subukan natin doon. Alright. Na makahuli tayo mga master.
Lakas ng hangin. Malakas na hangin. Maraming ano dito mga master. Maraming mga dumadayo dito sa spot na to. Lalo na yung mga namamana eh, no? Yan. Dami rito. So try natin dito mga master. Sana meron. Meron God. Nakapunta rin tayo dito sa gusto natin punta matagal na. Yan. Master Jun. Yan o. Umakyat ako dyan sa gilid ng bundok. Makadating na ako dito. Ito yung gusto nating lipatan noon na hindi natin nalipatan, master. So, ayun, malalaman natin kung may laman tong spot na to. Hindi ko pa napuntahan to mga master. Pero, tatry po natin. Medyo delikado yung daanan kasi sa gilid lang ng bato. Tsaka low tide. Subok tayo dito. Makahuli tayo kung may laman. Malakas lang ang hangin. Try natin mamaya. Yan o, buhangin na yan o. Try natin mamusit mamaya dito mga master. Yan, sana hanggang mamaya low tide. Para paglipat natin doon, di tayo mahirapan. Ayan mga master. Puntahan ko na yung dulo. Para malalaman natin kung talagang may isda doon. Tagal ko nang gustong puntahan to mga master. At tsepuan lang natin na low tide talaga. Nakalipat ako. Nakatawid ako sa kabila. Sana makahuli po tayo doon. Medyo delikado yung binababa natin. Pero kaya naman. Basta ingat lang. Solo fishing adventure po tayo mga master. Yan, enjoy nyo lang po yung view natin. Kung hindi nyo nararating. Kahit yan lang, <laughs> yan lang. Mapasaya ko kayo mga master.
First time po natin dito mga master. Ano po makahuli. Okay, Master Jun. Napakaganda dito. Ngayon ko lang napuntaan, Master Jun. Yung gusto natin babaan noon pa. Tsempuhan ko lang na sobrang low tide. Ayun o, doon tayo galing. Diyan ako lumipat sa may bato na yun, Master. Oh, sana makahuli tayo. Uy, ang laki ng isda oh. Grabe mga master. Dito lang sa gilid oh. Yan, hindi ko alam kung kita yun. Ang laki oh. Ito lang sa gilid mga master, lapitan natin. Natin kung mahuhuli natin. Ito lang sa gilid oh. Ang laki mga master. Kung may pana lang tayo, ang laki. Yun. Grabe. Sa gilid, papakol, ang laki. Papakol po mga master. Diyan lang sa gilid oh, kung may pana lang. Grabe, ang laking isda. Grabe Master Jun. Kung dito ka lang, pasusuntok ko na sa iyo yung isda na yun. Ayan, mga master. Bagong spot po ito mga master. Sana po yung makahuli tayo. Ayan po, yung dulo na yan. Tagal ko na pong gustong puntahan yung dulo na yan mga master. Ayan, shoutout kay Master Mar. Master Mar, kung alam mo itong pwesto na to. Ito. Yan. Malapit sa ano. Malapit sa Baraka Point. Sana meron. Sana makachamba. Ganda. Mga master. Madali lang ang kalsada dito. Napakaganda mag-overnight dito. Subukan natin dito mga master. Subukan natin kung may laman. Mga sobrang ganda lang pero wala tayong mahuli. Papagod lang tayo.
Oh, grabe. Kahit wala pa ako nahuhuli mga master, nag-i-enjoy na ako sa view. First time ko nakapunta dito. Dito po sa ano to, sa Neil Bay. Sa Neil Bay po. Sana makakahuli tayo. Ganitong oras. Tingnan lang natin mga master. Yung kabila na yan mga master, yan ang matagal ko lang gustong puntahan. Sa taas mga master, may viewing deck dyan sa taas. Pag nandun ka sa viewing deck, nakikita mo to. So ayan, siguro galing dito yung dalawang puti kanina. Ayan, may bakas. Ganda ng lugar. Master Jun, sana nakasama ka dito. Oh. Mag-i-enjoy ka sigurado sa pwesto. Subukan lang natin kung may laman to. Medyo mahaba-haba na naman tong adventure natin na to mga master. So ano tayo? Ano tayo ng Blue Runner. Blue Runner, the big one, Blue Runner. Sana meron. Tsaka pusit. Yan mga master. Try tayo mamusit mamaya. Okay, doon muna ako sa kabila mga master.